Na yung Motorcycle Crime Prevention Act kasi lumampas na yung fifteen days na publication. Karamihan ng mga nagtatanong, katulad nitong kay Edres Cologan Soto. Ma'am, paano yung marehistro yung mga sasakyan na patay na yung may-ari? No? Ang daming tanong. Hindi na nila malocate yung unang may-ari. Ilang taon na ang lumipas, may ten years pa na hindi na nila na-transfer yung sasakyan. Hindi na nila alam kung saan yung mga original nila papeles or kulang. May deed of sale silang hawak galing dun sa first owner pero walang mga I D. So paano yun ngayon? Kasi ang covered lang naman ng batas is yung from today. Hindi kasi siya retroactive. Paano sila marehistro? So eto, amnesty is the keyword. Merong amnesty na ibibigay si L T O pero yung guidelines niya ilalabas pa lang. Pero definitely, yung mga kulang na mga papeles, yung i-require lang sila ng affidavit of ownership. Tapos isasubmit nila sa L T O, pwedeng through online para hindi na sila pumunta. And then i-verify. I-verify sa records kung existing, hindi ba siya hot. And then, saka i-inform yung, yung may-ari na okay yung ano, verified na. So that is the time na pupunta yung tao sa opisina. Siyempre, may mga clearances yan from the highway patrol. Pero yung amnesty, hindi siya forever ha. Meron lang siyang certain period of time para lahat ng hindi nakatransfer, na itatransfer nila.